Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog naman tayo ngayon. Another sit vlog. Pero bago tayo tumungo sa ating main vlog, patalastas muna, mga kamay. So, unang patalastas, syempre, ang ating GoPro 9, yung second hand natin na ginagamit before is naibenta na po natin. So, kumbaga, ang nakabili is saan din sa na na-meet ko sa online pages. So, pinuntahan ako kahapon, chinek yung GoPro. So, hindi man na, kumbaga, hindi ko nakuha yung gusto kong price, at least na-dispose ko na po, mga kamay. At the same time, congrats sa kanya kasi syempre ang ginagawa din niya is nagba-buy and sell. So kumbaga tutubo siya kahit papaano doon. At sana yun nga, kumita ka ng maayos doon. At the same time, ito na po yung gagamitin natin, mga kamay, yung GoPro 10. Salamat kay Sir Anonymous. So binilan natin ng stand para magamit po natin sa pag-vlog. So isa pa sa patalastas, mga kamay, road to grade 1 or road to 100 na po tayo, mga kamay. So nasa $41 na tayo, ayan, no. So we have 7 days to go bago matapos ang buwan. Hopefully maano natin, ma-meet natin yan. Mami-meet ko yan, mga kamay, dahil sa inyo. So don't skip ads, mga kamay, sa mga viewers natin para at least ma-achieve natin yung ano natin, yung ini-aim natin or objective this month. So anyways, mga kamay, dito na tayo sa pinaka main vlog natin. So hindi reaction video ang gagawin natin, kundi review and revenue update sa mga kasama natin dito sa Sword Family. So nag-select po ako, mga kamay, ng anim ng mga kaibigan natin at titingnan natin yung performance nila this June, even though hindi pa po tapos. Kumbaga meron na po details sa kanilang YouTube channel at pure vlogs po, mga kamay, yung details natin at i-convert po natin yan sa kukunin natin yung total views, i-convert po natin sa revenue. Ang assessment ko sa RPM is $2.5 per 1K views. At syempre, i-convert natin yan sa Philippine peso, which is ang palitan ngayon is nasa 58.87. So medyo mataas. At reminder lang sa lahat ng mga viewers natin, ito is self-assessment, hindi po ito yung actual kasi ang actual po nandun po sa kanilang YouTube channel at hindi pa po dito kasali or included yung mga excluded yung mga tax adjustments. So gross po ito, mga kamay. At at the end of this video, sa discussion natin, irarank po natin kung sino nasa number 1 up to kung sino nasa bottom, mga kamay. So anyways, lahat ng details, mapapanood niyo po dyan sa screen para masundan niyo po yung sinasabi natin. So umpisa na po natin sa pinaka first vlogger. Random po ito, mga kamay.
So, ito po. Yung first vlogger, walang iba kundi si Kaoya Kinoshita. So, meron na siyang 87.4 subscribers count. Nakapag-vlog po siya this June ng 7. So, medyo ano na ngayon 23. So, 7, halos hindi po siya nakapag-vlog. So, busy siguro or mahirap maghanap ng content, mga kamay. So, anyways, dun sa pitong vlog na yon, nakakuha po siyang views na 62,500, which is pag kinonvert natin yan sa revenue into dollars, that's around $156.25. Pag kinonvert naman natin yan sa Philippine peso, that's around 9,198.44 pesos. So isa sa mga remarkable dun sa ano sa vlog ni Koya, sa nakita natin, yung meron siyang magandang views sa kay Diwata. Blinag niya kasi pumunta siya dun sa Pasay. So, yun lang po. Hindi man siya gaano kalaki yan. At least, kumbaga, mas may edge siya sa mga ibang vlog ni Kaoya this June. So, dadako na tayo sa second vlog, mga kamay. Ay, second vlogger, si Kaman, si Kanoto TV, mga kamay. So, si Kanoto, meron na siyang 112K subscribers count. Nakapag-vlog po siya this June ng siyam. So, halos hindi din nakapag-daily vlog si Kanuto. So, ang views niya po doon is pumalo po ng 93,400 views. Which is pag kinonvert po natin yan sa revenue, that's around $233.50. Sa Philippine peso naman, that's around 13,746.15 pesos. So, si Kaman, mga kamay, as you can see dun sa YouTube channel, medyo halos pantay-pantay yung views niya, mga kamay. So, nagre-range lang siya ng minsan 6 hanggang 11. Ganun lang ang range ng ano niya, ng views. Hopefully, mas tumaas pa may this coming days or sa mga susunod na mga buwan. Kasi parating na yun eh, yung third quarter. So, sumisilip na yung ber months, mga kamay. At medyo maganda-ganda yung kitaan dyan. So, kumbaga magdodoble o titriple po yung RPM. So, yun. Ngayon, mga kamay, ito yung pangatlo. <coughs> Ubo na naman tayo, mga kamay ah. Si Kautoy TV. So, si Kautoy, mga kamay, meron siyang 63.7K ang subscribers count. Nakapag-vlog po siya this June ng 13. Doon sa 13 na yun, nakakuha po siya ng 178,100 views. Which is pag kinonvert natin yan sa revenue, mga kamay, that's around $445.25. So sa Philippine peso naman, that's around 26,211.87 pesos. So reminder sa mga viewers natin, hindi pa po dito kasaling perks like super chat, super thanks, mga membership, mga kamay. So mga add-ons yun sa mga vlogger.
dito sa YouTube channel. So anyways, kay Kautoy, mga kamay, maganda yung ano, yung tinatakbo ng YouTube channel niya. Yung kung titingnan yung mga views, medyo consistent at pumapalo po ng 20,000. So maganda po yung tinatakbo ng ano, YouTube channel ni Kautoy ngayong ano, June 2024. So hopefully maano niya, ma-maintain niya at isa siya sa mga talagang ano, maganda yung ano, tinatakbo yung YouTube channel. So consistent kumbaga. So ito, number 4, mga kamay, si Kabungot Official. So si Kabungot, mga kamay, meron siyang 110K subscribers count. Nakapag-vlog po siya this June ng 8. So hindi rin nakapag-daily vlog si Kabungot sa kanyang YouTube channel. So baka busy rin, mga kamay, or mahirap din maghanap talaga ng content na papatok sa mga viewers. So anyways, yung views niya po dun is pumalo po ng 93,500 views. So pag kinonvert natin yan sa revenue, that's around $233.75. So sa Philippine money naman, mga kamay, that's around 13,760.86 pesos. So itong ano, revenue ni Kabungot medyo talagang ano, mababa compared sa mga previous months na nakukuha niya before. Kumbaga, I think medyo sobrang baba ngayon, mga kamay. <laughs> Kumbaga times 3 siguro ang baba sa revenue na nakuha ni Kabungot. So, yun. Kumbaga, hopefully makabounce back sila sa ano, sa revenue at pati na rin sa pag-vlog, mas maganda damihan nila. Kung kaya nila mag-daily vlog, mas maganda. At least kumbaga nami-maintain nila yung ano, yung ini-aim nila na ano, na revenue within 1 month. So anyways, eto na yung number 5, si Franstar Channel, mga kamay. So si Franstar, meron siyang 134K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this June ng 14. Doon sa 14 na yun, mga kamay, meron siyang 64,500 views, which is pag kinonvert natin yan sa revenue, that's around $161.25. So sa Philippine money naman, mga kamay, that's around 9,492.79 pesos. So si Franstar, mga kamay, si Tatay Frankie, talagang last year pa yata, mga kamay, talagang ano, last September kasi nagkasama kami dun sa Bukana. Talagang hindi na nakakabalik yung ano, yung magandang views po na nakukuha niya sa YouTube channel. So kahit anong ano, na iba-vlog niya, mga kamay, may iba naman na nakakasapul siya ng maayos na vlog. So most likely talagang ano, nasa less than 10,000 yung nakukuha niyang views sa kada vlog. So lalo-lalo na nakapokus siya ngayon sa ano, sa lugar nila sa Bohol. So hopefully mapatronize sa mga viewers niya at gumising po yung 134 kahit kalahati lang yan, mga kamay. So maganda po yung tatakbo ng YouTube channel ni Franstar. So hopefully maging ano, aswang ano, views na naman. Baga mag-viral si Presar, maganda po yung kikitain niya sa kanyang YouTube channel. So anyways, ito na yung pinakalas, mga kamay, si Jokes MTV. Ito yung founder <laughs> namin sa Team Kalbo, si Jokes. So pumunta yan dito, mga kamay, sa Laguna. Last time around pumunta sa Parisan. At nagbisita sila kasama ni ano, si Ma'am K tsaka si Daddy K. At ang ibang kasama natin sa World Family, mga kamay. So anyway, si Jokes, mga kamay, meron siyang 74.1K na subscribers count. Nakapag-vlog po siya this June ng 17. Siya po ang isa sa mga pinakamasipag dito sa mga ano natin, dinidiscuss, 17. Hindi man siya daily vlog, at least nakaka-cope up siya sa on a daily basis. So anyways, yung views ni Jokes, mga kamay, pumapalo po siya ng 113,000 views, which is pag kinonvert natin yan sa revenue, that's around $282.50. So sa Philippine money, mga kamay, that's around 16,630.78 pesos. So yung kay Jokes naman, mga kamay, consistent yung ano, yung views niya. Nasa kumbaga maintaining, pero syempre si Jokes, mga kamay, meron niyang ini-aim na ano, na revenue within one month. At least makuha niya yun kasi most likely ang mga content ni Jokes is more on sa project, sa mga charity. So kailangan talaga niya ng ano, ng pondo. Alam lalo ngayon, mga kamay, na meron siyang mga ginagawang project. So kumbaga sa mga viewers natin diyan, ayan, panoorin yung vlog ni Jokes para at least mas gumanda yung takbo ng ano niya, ng views, pati na rin yung revenue. So yun, para mas marami siyang ano, magawang project at charity sa dun sa lugar sa Mindanao, mga kamay. So kasi meron niyang ano, kumbaga bibigyan ko kayo ng glimpse, meron niyang talagang ano, pinoproject na mga projects sa along the way na papunta dun sa kanila. So anyways, mga kamay, that's it. At irarank po natin sila based sa revenue. So unahin natin yung ano, yung number 6. Number 6, mga kamay, si Kaoya. Ang number 5 sa ano, sa ranking si Franstar. Ang number 4 si Kanuto TV. So number 3 si Kabungot Official. Number 2 si Jokes MTV. At yung pang number 1, walang iba kundi si Kaotoy TV. Si Kaotoy, mga kamay, siya talagang nag-emerge dito sa group na diniscuss natin. At siya po ang may pinakamababa na views, ay na pinakamababa na subscribers count, pero siya pong pinakamalaki ang views. So kumbaga sa mga content creators dyan, mga kamay, na nanonood sa atin, sa mga viewers. So, hindi po basehan, mga kamay, na pag mababa ang ano mo, subscribers count mo is wala ka na magiging ng views. So, kumbaga most likely, hindi po yan basis, mga kamay. So, isa na po yung evidence yung kay Kautoy. So, siya ang pinakamababa ang subscribers count pero ang views niya mas mataas kaysa dito sa mga kasama niya sa ano, sa diniscuss natin. So, yun, bago tayo magtapos, mga kamay, tuloy-tuloy lang sa mga content creators. Alam ko maraming talagang pagsubok na pinagdadaanan, hindi lang naman sa buhay ng pag-vlog, pati na sa personal na buhay. So magtuloy-tuloy lang tayo at maging ano tayo, mas sipagan natin, diskarte natin, tiyagain natin at huwag tayong susuko, mga kamay. Kumbaga laban lang at laging paalala ni BDOGZZ, mga kamay, na don't skip ads syempre sa mga vlogs natin at sa lahat ng content creators na pinapatronize nyo. Kasi alam nyo na, na dyan po kami kumikita sa pag hindi pag-skip ads at habaan nyo po yung panonood, mga kamay, para mas lalong lumaki ang revenue namin. So, paano nyo, mga kamay? So, thank you sa mga nanood natin at see you sa next vlog po natin, mga kakamay.